Guys, pinapakita ko lang yung mga pato na nagsuswimming dahil po ang fish pond ay malinis na. Ayan oh. Kanina po sumisisid pa sila. Ayan. Nag-swimming po ang mga pato. Share ko lang po. Ayan, ayan. Uy, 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 ay. Nagtatambling. Ay, sumisisid. Agoy, uy. Ay, ay. Marunong sila talaga magsisid. Ayan, guys, tatlo na. Kanina isa lang ang nagtatampisaw. Ngayon, tatlo na sila, guys. Ayan. Ayan, guys. Share ko lang sa inyo kasi nalinis na yung fish pond. Balak nila kasi nalagyan daw ng isda. Pero ayan po. Ayan, ano kaya yung sinisisid ng mga pato, guys? Tingnan ninyo, ayan. Ayan, guys, marunong din sila umakting. Kasi nung nakikita nila na pinipicturean ko, ayan, nagdami. Kanina isa lang naliligo, ngayon tatlo na. Ayan, oh, guys, sumisisid. Aga, la, la, la. Ala, sisidan sila. Sisiran sila, oh. Ayan. Ayan, oh. Oh, tingnan nyo, guys. Oh, oh. Wow. Marunong talaga. Ayan. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayan. Oh, guys. Nakita nyo kung paano sila sumisid. At napansin ko, guys, hindi nababasa ang kanilang mga balahibo. Ganyan talaga ang mga pato. Hindi mabasa. Ayan, ayan. Oh, ayan. Ayan. So guys, ayan, pakita ko lang guys sa inyo itong mga patong masaya sa kanilang pagsuswimming. Sisid sila ng sisid. So guys, thanks for watching, guys. Ayan na sila pato. Sana po pwede rin ng tao dyan kung hindi lang ganyan ang itsura ng tubig. Pwede siguro yung tao dyan. So guys, hanggang dito lang. Maraming salamat. Thanks for watching.